Worth it. So doon na tayo maligo sa kabila. Dito pwede ka na mag-picture-picture, pero may paliguan doon sa kabila, mga master. Ako nagtapos na yung libre, guys. Ito na naman, itong isla na ito ay wala ka raw babayaran. Oo. Kaya lang, yun nga, sa kabila ng iba, yung ibang nagpupunta rito, eh, napapabayaan na nagkakakalat. Tignan nyo to. Ano, may mga naiwang mga kalat-kalat. Ayan o. Walang ano yung mga tao pupunta rito. Dami talaga mga ano, no? Pwedeng puntahan sa Pilipinas, guys, na isla. Yan. Meron ditong mga puno ng buko, mga niyog. At ito. Yan. May sampalok. Sampalok? Paano nagkaroon ng ano? Puno ng sampalok sa isla. Mga maggagata dyan, mga master. Kuha na kayo dito, libre lang. Ha? Kaninong isla to? Ha? Parang walang may-ari? Eh, ba't ano? Okay lang na pumunta rito ng walang bayad. Ah, walang cottage. So, dito pala kahit pag walang cottage, libre lang. Wala kayo isa shout out? <laughs> Yan sila, guys. Pero meron dito puno ng ano, oh, sampalok. Yan, dyan sila pwede ka magluto-luto dyan. Malaking puno ng sampalok dito. Tsaka may kawayan pa, ano?
Ay, para siyang ano, mga master. Dinadaungan din before. So, huwag na tayo magpalipad ng drone. Ah, may mga bato dun, oh. Oh? Ayun, oh, may mga bato. Nakakapag-overnight pa sila rito sa isla na ito nung wala silang babayaran. Ito yung ating... Ay, shit! Nadudulas ako. Ay, ang ganda ng... Ay, puta. <laughs> Ay, shit! Madulas pala yung bato. <laughs> Akala ko matalim. Medyo madulas, guys. Ay, ang ganda. Grabe. Kaninong private resort ito? Tignan nyo, oh. Maputi rin siya, kaya lang. Bakit ano hinayaan? Nasaan yung may-ari nito? Wala na? So ito na mga master, nandito na po tayo sa mismong parang resort or isla na mistulang parang napabayaan o pinabayaan na. Hindi natin masasabi kasi hindi natin pwedeng i-judge hanggat hindi natin naaakyat sa taas. So aakyatin natin yan sa taas para makita natin kung ano pa yung mga makikita natin dyan sa pinakaloob niyan. Ang ganda-ganda na sayang lang. Grabe.
Will you lift me up if I'm
Ang lalaki ng mga corals dito guys, oh. Ang ganda.
I know you got a heart of gold. May you find it now. Let's start chasing sunsets while the city burns. I said a lot of things, but I never meant to hurt you. And this is how I I'm so sorry, but I'm just that kind of man. I will lift you up if you're ever going down. I know you got a heart of gold. You may find it now. Let's start chasing sunsets while the city burns. Said a lot of things I never meant to hurt you. This is how I say I'm so sorry, but I'm just that kind of man.